Magandang araw po sa ating lahat. Yan, so masakit po ba ang inyong ngipin o sumasakit po ba ang inyong ngipin? At kayo po ba ay naghahanap ng alternatibong lunas na pwede nyo pong gamitin? Magbibigay po tayo ng tatlong halamang gamot na pwede nyo pong gamitin. Ito po ay aprobado po ng ating Department of Health sa ilalim ng mandato ng Republic Act eighty-four twenty-three, the Traditional and Alternative Medicine Act of nineteen ninety-seven. Dumaan po ito sa pag-aaral nang sa ganon mayroon pong magamit ang ating komunidad. Ituturo ko po sa inyo ngayon kung paano sila ihanda at gamitin. Ang tatlong halamang gamot po na ito ay ang ating Yerba Buena, bayabas at bawang na pwede nyo pong panlunas sa masakit na ngipin. Pero since tatlong halamang gamot po ang ating ibibigay ngayon, gumamit lamang po ng isa. Isang halamang gamot sa isang sakit o simptomas. Huwag nyo po silang paghahalo-haloin. Disclaimer lang po, no, na lahat po ng health tips o health teaching na inyo pong mapapanood sa ating channel ay pangkalahatang impormasyon lamang. Mahalaga pa rin po na kayo ay magpakonsulta sa ating mga doktor para sa nararapat na examination at medical intervention. Yan. So, before we start, please don't forget to like and subscribe po our YouTube channel and pa-like and follow na rin po ng ating Facebook page. And pa-share na rin po ng ating video today. Yan. So, thank you. Yan, start na po natin, no? Unahin na po natin ituro kung paano gamitin ang dahon ng Yerba Buena, okay? Or yung tinatawag nating peppermint sa English. So, bale, ang kailangan po natin dito ay ang kanyang katas, okay? I-squeeze lang po natin yung dahon para makuha yung katas. Kung meron po kayong dikdikan dyan, mas madali, no? Mas madali natin ma-extract yung juice. Pero kung wala, kahit squeeze lang natin siya sa ating mga kamay. Ang importante, makuha natin o ma-extract natin yung juice nito. Yan, pero bago po natin siya i-apply sa nananakit ng ngipin, mayroon pa po tayong kailangan gawin bago natin to ilagay. Kailangan po muna nating mag-gurgle, no, o magmumog ng uh, asin. So, kumuha lang po tayo ng isang basong tubig at lagyan natin ito ng mga limang gramong asin, tsaka natin pangmumog. After natin magmumog, at tsaka nyo po pwedeng ilagay yung katas ng Yerba Buena sa nananakit na ngipin. Okay? Pwede po kayong gumamit ng bulak, no, para i-apply yung extracted juice ng ating Yerba Buena. Ayan, so ganun lang po kasimple gawin, no, kung paano ipanggamot ang Yerba Buena sa masakit na ngipin. Yan, so tapos na po tayo sa Yerba Buena, okay? Ang ituturo naman po natin ngayon ay ang second choice. Yan, ito lagi po tayong meron nito sa bahay, no?
Bawang. Yan, itong bawang po ay mabisang gamot sa nananakit ng ngipin, lalong-lalo na po sa mga ngipin na may butas. Okay, ang kailangan lang po natin gawin dito, dikdikin lang po natin yung ating bawang at saka po natin ilagay sa butas nung nananakit na ngipin. Okay, so tapos na po tayo sa bawang, no? Ganun lang po siya kasimple. No? Ngayon naman, ituturo naman po ngayon natin kung paano gawin ang bayabas. Itong bayabas, marami po tayo nito, no? Marami po sa gilid-gilid, yan. So, madali pong hanapin. So, ang gagawin lang po natin nito, kuha lamang po tayo ng sariwang dahon at saka po natin siya dikdikin. Parang sa bawang lang din. At saka natin siya itapal doon sa nananakit na ngipin. And ang ating pong bayabas ay pwede rin pong gamitin pang mumog. So ang gagawin lang natin, hiwa-hiwain lamang po natin yung dahon ng bayabas at saka natin siya pakuluan ng fifteen minutes sa ating banga. Okay? Mas advisable po kung kayo po ay nagpapakulo ng kahit anong halamang gamot, gumamit po ng banga. Okay? Pero kung wala, pwede na rin kahit yung regular na uh, lutuan at huwag po natin siyang tatakpan.
Mahalaga pa rin po na kayo po ay magpunta sa ating mga dentista, no? Nang sa ganon, maayos po ang kailangang ayusin at maisalba pa po ang pwedeng maisalba sa inyong mga ngipin.
Yan, so we're done. Tapos na po tayo, no? Ganun lang po kasimple kung paano panggamot yung tatlong halamang gamot na aprobado po ng ating Department of Health sa sakit ng ngipin. Okay? Pero bago po ang lahat, bago po tayo magpaalam, may paalala lamang po tayo sa tuwing kayo ay gumagamit ng halamang gamot. Okay? Kahit anong halamang gamot po, no? Kapag kayo po ay uminom at nagkaroon ng reaksyon ng inyong katawan, gaya na lamang po ng hirap sa paghinga, yan ang mga allergic reaction, itigil nyo po ang paggamit ng halamang gamot at magpakonsulta sa pinakamalapit na health center. And again, please don't forget to like and subscribe our YouTube channel and pa-like and follow na rin po ng ating Facebook page. Yan, at, at pakishare na rin po ang ating video today. So hanggang sa muli, maraming salamat po sa panonood. Have a good health to everyone. Godspeed. Bye. See you sa next video.